Galing naman, ano?
Sunod nila, isunod niya, hindi lang yung dalawa, pati tayo. So lahat tayo sa Unang Hirit.
Oo, yung isang yung grupo, di ba? Oo.
Pero ang galing-galing ni Bitoy talaga gumuhit.
Ang galing. Very napaka-talented na tao talaga, di ba?
Sobra.
Naku naman.
Morning, Bitoy.
Oo.
Ay, mga kapuso, mga laruan ba ang balak niyo ipanregalo sa inyong mga chikiting o inaanak? Yes!
Oo, syempre.
Isa sa swak ninyong pasyalan na ang isang toy sale sa Pasig.
Mapapangiti kayo at pati ang inyong bulsa dahil sa laki na ibinaba ng presyo ng mga laruan doon. Susi, magkano na ang napamili mo? <laughs>
Oo, ano mo na kami, i-text mo na kami ng pictures, Day.
Ah, Susi, nako, hindi na tinatanong kung may napamili. Magkano na?
O, sige.
Ilan na, no?
Ilan na?
Pang ilang inaanak na yan?
Eto na, ay wala pa muna eh. Nag-iikot-ikot pa muna ako dito.
Ah.
Tapos dinala ko ang listahan ko ng mga pagreregaluhan ngayong Pasko para focus yung aking pagsha-shopping dito.
Oo, list.
Naku, maraming salamat, ladies. Alam mo, tama-tama kayo dyan. Warehouse sale ito. So, discounted ang mga gamit dito at mga branded items sila. Aabot ng seventy percent discount ang uh, ilang mga items na meron dito. So, ililibot ko kayo kasi malapit na ang Pasko, alam nyo yan, di ba? Kaya papakita ko sa inyo yung mga options na meron kayo para ipangregalo nyo sa mga inaanak nyo o sa mga bagets, mga kapitbahay nyo. Ito, umpisa na natin. Siyempre, lahat ng mga bata, ng babae <laughs> gusto maging prinsesa. From two hundred ninety-nine pesos, seventy pesos na lang ang kanilang mga tiara. Alam niyo yung mga bagets na babae, kahit nasa bahay lang sila, suot nila yan. Ito yung patok naman sa mga boys natin. Three-sided tent naman ito. Yun, oh, look at that. From seven hundred to one hundred fifty pesos. At meron silang four-sided tent from one thousand pesos to three hundred pesos. Ngayon, gusto ko lang malaman ninyo na kapag kunwari yung box nila ay uh, may dent na, yun yung mura. Meron din sila ng box na yung pang, kung talagang ipangre-regalo nyo sa inyong mga inaanak, medyo mas mataas yung presyo niya kasi maayos yung box niya. Pero kung ito sa mga anak-anak lang ninyo, balutin nyo lang ng magandang papel yan, i-fold nyo syempre, bonggang regalo na yan, makakatipid kayo. Tapos meron tayong bead set. Ang saya din ito, lalo na doon sa mga bagets na mahilig na mag-arts and crafts. Ayan, no? Meron na siyang lubid, meron na siyang mga beads. Tapos meron pa siyang unan dito, yung para pag nasa, nasa lap kayo naggagawa, pwede. Ayun. Ito naman, gumball dispenser. So lalagyan nyo lang ng mga chewing gum na bilog-bilog. Tapos i-switch nyo rito, ikot nyo to, pipihit nyo, lalabas na yung ano dyan, gumball. Ayun! At from four hundred fifty pesos, fifty pesos na lang po yan. At meron din tayo mga Disney puzzle. Yun, na dating four hundred pesos, seventy-five pesos na lang po. Alam niyo, may iba dyan na hindi lang nagre-regalo, kumbaga ay nagdo-donate kapag kunwari may mga pakain sa mga orphanage and stuff like that. So minsan, kailangan nyo na marami mga items, pero syempre dapat mura lang. So pwede kayo mamili dito niyan. Tapos no, dito naman tayo lilipat. Pang boys naman, syempre, baka nahalata nyo, pang girls lahat, ha. Meron din tayo mga building blocks na thirty Percent off po siya. Para may sarili silang brand dito, magaganda po siya. Meron kayong mapagpipilian na meron mga farm set, meron din sila mga ero-eroplano. For as low as seventy pesos, ito yung mga pinakamaliit na box. Yan. At syempre, pataas na ng pataas yan. Depende dun sa laki. May five hundred. Depende po kung gaano kalaki yung gusto ninyo. At eto na, ang ultimate pangarap ng lahat ng bata ay magkaroon ng sarili nilang bisikleta, di ba? Nako, meron yan for fifty percent off. Ito usually halos lahat ng mga bikes na for as low as one thousand six hundred fifty, meron na kayong mga bisikleta. At ito din, isa pa nauso din to, twist cars ang tawag dito. Yan, from one thousand eight hundred pesos, one thousand two hundred na lang yata to, kung hindi ako nagkamali. Correct, correct. At uh, meron din tayo scooter, nine hundred pesos na lang po yan, dating one five. Tapos meron tayong mini A T V ride. Ako, ito talaga para sa inaanak nyo to. Dahil dati siyang four thousand pesos, pero ngayon, ayun na yun, two thousand pesos na lang. Sobrang cute niyan. Astig na astig sila sa kalye niyan. Every Friday and Saturday na po, starting this weekend. Actually, last weekend pa nga yata, nine A M to six P M. Dito po kami sa may Amang Rodriguez dito sa Pasig. Nandito ang Toy Warehouse Sale na ito. So, magdala na kayo ng listahan, magdala ng budget, at syempre, mag-umpisa na tayo na maaga na mamili para sa ating mga... Dahil babalutin pa natin yan eh, di ba? Ayan, mamaya po babalikan po namin. Kaya hanggang December twenty-three po ang toy sale na ito. Pero syempre, the earlier, the better. Ngayon, back to studio. So, shopping na ako. May favorite bike ako eh. Ito, ito, ito. This one!